Nag-tweet na nga muli ang nag-iisa at walang katulad na creator ng Hunter x Hunter na si Yoshihiro Togashi. Ipinost niya ang tweet na ito noong May 1, nagresulta sa pagkagulantang ng maraming tagahanga ng kwento. Katulad ng dati, si Togashi ay nagpost lamang ng larawan ng kabanata na kasalukuyan niyang iginuguhit. Paraan niya ito upang mabigyan ng update ang mga taga-suporta ng kwento. Makikita sa tweet ni Togashi ang isang pahina ng kabanata na kanyang tinatapos. Meron itong caption na chapter 405 is available. Nagsasabi sa atin na ang pahinang nasa larawan ay para sa chapter 405 ng kwento. Matatandaan na ang huling kabanata ng istorya na nailathala para sa publiko ay ang chapter 400. Inilabas ito noong December 26, 2022 at pagkatapos ito ay hindi na nasundan muli ng bagong kabanata ang kwento hanggang ngayon. Ganun pa man, nag-tweet muli si Togashi ng updates ukol sa chapter 401 noong March 9, 2023, kung saan ipinakita ng mangaka ang chapter 401 na nasimulan na niya at malapit nang matapos. Pero kahit nagawa na niya ang sunod na kabanata, nananatili pa ding nasa hiatus ang takbo ng istorya hanggang ngayon. Maliban sa caption na chapter 405 is available, mababasa din sa tweet ni Togashi ang mensaheng nagsasabi na Moon Healing Escalation. Kung hindi kayo pamilyar sa terminong ito, ang Moon Healing Escalation ay isang klase ng atake na binibitawan ni Sailor Moon sa palabas na Sailor Moon. Mayroon itong kapangyarihang pagalingin o tanggalin ang epektong dulot ng kakayahan ng Dark Kingdom. Inilagay ni Togashi ang Moon Healing Escalation sa kanyang tweet dahil sa ilang posibleng dahilan. Una, maaaring gustong iparating ng mangaka na iniinda pa rin niya ang kanyang karamdaman at patuloy itong nilulunasan gamit ang mga makabagong paraan, katulad ng kung paano pinapagaling ng Moon Healing Escalation ng maraming tao. O di kaya naman, pwedeng inilagay ni Togashi ang Moon Healing Escalation sa kanyang caption para ipagbigay alam sa kanyang mga taga-suporta na hindi siya mag-isa sa pagtapos ng kwento, sapagkat tinutulungan siya ng taong nasa likod ng Sailor Moon at ng Moon Healing Escalation. Ito ay walang iba kundi ang kanyang asawa na si Naoko Takeuchi. Hindi malabong mangyari na dahil sa kagustuhan ni Togashi na pagbigyan ng kahilingan ng kanyang mga tagahanga, tumanggap siya ng tulong sa kanyang may bahay na si Naoko upang iguhit o isulat ang nais niyang mangyari sa Hunter x Hunter. Siguradong kayang-kaya ni Naoko ang trabahong ito sapagkat kung tutuusin, mas matrabaho ang pagguhit ng mga karakter sa Sailor Moon kumpara sa Hunter x Hunter. Bukod dito, walang bagong kwento o manga na tinatrabaho ngayon si Naoko at nakatuon lamang ang kanyang atensyon sa mga kasalukuyang proyekto na konektado sa Sailor Moon. Kaya, posible na maisingit niya ang pagtulong sa kanyang asawa na si Togashi sa pagtapos ng kwento. Matagal nang tinatanong ng marami kung bakit hindi humihingi ng tulong si Togashi kay Naoko kung nahihirapan ang mangaka sa pagpapatuloy ng kwento. Ngunit, hindi nagbibigay ng kahit na anong kasagutan si Togashi ukol dito. Matapos ang kanyang post noong May 1, muling nag-tweet si Togashi noong May 2, May 3 at May 4 para ipakita na tinatrabaho na niya ang ika-6 hanggang ika-11 pahina ng chapter 405.
Sobrang magandang balita ito sapagkat kung ating maaalala, noong 2022, sunod-sunod din ang update sa atin ni Togashi ukol sa kanyang trabaho, kaya nagawa nilang mapublish ang chapter 391 hanggang chapter 400 ng istorya. Kabaliktaran ito ng nangyari noong October 2, 2023, kung saan nagpost lamang si Togashi ng isang beses at hindi na nasundan pa. Kaya, hindi nakakapagtaka ang rason kung bakit wala pa ang bagong kabanata. Sa madaling salita, mas kumukonti ang araw na ating hinihintay para sa new chapter kapag madaming post si Togashi, sapagkat ang mga tweets na ito ay nagpapakita kung kailan maayos ang kanyang katawan para ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Kung ganado ngayon si Togashi sa paggawa ng mga bagong kabanata, kailan kaya posibleng ilabas ang susunod na chapter ng kwento? Sa palagay ko, uulitin ni Togashi ang ginawa niya noong 2022 kung saan nag-umpisa siyang maglathala ng bagong kabanata matapos niyang maiguhit ang 10 chapters ng kwento. Ibig sabihin, kung nasa chapter 405 na siya ngayon, 5 chapters na lamang ang ating hihintayin. Pagpapalagay natin kailangan ni Togashi ng isang linggo sa bawat kabanata at isang buwan sa pag-digitalize ng mga pahina. Ang chapter 401 ay maaaring lumabas sa kalagitnaan ng Agosto o sa Setyembre ngayong taon, kung tuloy-tuloy na magkatrabaho si Togashi mula ngayong araw. Kung isang chapter kada linggo o kung sabay-sabay na ilalabas si Togashi ang lahat ng chapters na kanyang nagawa ay hindi pa natin alam, sapagkat inanunsyo noon ng editorial team ng Weekly Shonen Jump na maaaring hindi na lingguhan ang magiging paraan nila sa pag-publish ng mga susunod na kabanata ng Hunter x Hunter at maaaring gumamit sila ng iba pang format bukod dito. Ganun pa man, makakasigurado tayo na ipagpapatuloy ni Togashi ang pagsusulat ng istorya at ang pagsuporta ng Weekly Shonen Jump sa akda ng mangaka. Marami tayong dapat abangan sa pagbabalik ng Hunter x Hunter at ni Togashi. Ang una dito ay ang labang nagaganap sa pagitan ng Phantom Troupe, Shio Family at Char Family kontra sa Heil-Ly Family. Nakikipagtulungan ng mga spiders na sila Phinks, Nobunaga at Feitan sa mga mafia dahil gusto nilang makapunta sa mas mataas na palapag ng barko upang hanapin si Hisoka. Bibigyan sila ng access ng mafia at tutulungan ng mga ito ang Phantom Troupe sa paghahanap kay Hisoka basta tutulungan ng mga magnanakaw ang Shio Family at ang Char Family sa pagpaslang sa leader ng Heil-Ly Family na si Morena Prudo. Sa kasalukuyan, pinupuntahan na ng Phantom Troupe ang hideout ng Heil-Ly Family, kaya kapag nagtagumpay silang matuntun ito, siguradong magiging maaksyon ang mga susunod na kabanata at makikita muli natin ang galing ng Phantom Troupe sa pag-ubos ng kanilang mga kalaban. Ang susunod na kaganapang dapat nating abangan ay ang mga kabanatang nagpapakita kay Melody, sapagkat nasa kritikal na sitwasyon ng babae dahil sa partisipasyon nito sa tangkang pagtakas ng mga prinsesang sila Kacho at Fugetsu. Kapag napatunayan ng husgado na sangkot si Melody sa aksyon ng mga pinaglilingkuran niyang prinsesa, maaaring mahatulan ng hunter ng parusang kamatayan. Bukod dito, dahil din sa paggamit ni Melody sa abilidad niyang makalikha ng napakagandang musika para tanggalin ng wisyo ang libu-libong tao na nasa Tier 1, nagkaroon ng interes sa kanya ang 5 sa mga prinsipe ng Kakin.
At gusto muli ng mga ito na marinig si Melody na tumugtog. Tinanggap ng Hunter ang imbitasyon ng mga prinsipe para mabigyan siya ng pardon at para magkaroon siya ng pagkakataon na paslangin ang mga prinsipe. Higit sa mga ito, pinoproblema ngayon ni Melody ang kalagayan ni Fugetsu sapagkat may kung anong sumpa o maitim na nen ang bumabalot sa bata. Kailangang maagapan nila ito sa lalong madaling panahon dahil kung hindi, mamamatay si Fugetsu. Nagkumbinsi ito kay Melody na humingi ng tulong kay Kurapika para masolusyonan ang kanyang mga problema. Kung matutulungan siya ng kapwa hunter, ay malalaman na lamang natin sa susunod na kabanata. Ang isa pang tagpo na dapat abangan sa mga susunod na kabanatang ilalabas ni Togashi ay kung ano ang kasunduang meron sa pagitan ni Kurapika at ng ikalimang prinsesa ng Kakin na si Tobepa. Matatandaan na pinangunahan ni Kurapika ang training na nagtuturo ng nen sa mga gwardya at tagapaglingkod ng mga prinsipe ng Kakin. Paraan niya ito upang maipakilala sa mga mas bata at mas mahihinang prinsipe ang kapangyarihan ng nen. Nang sa ganon ay makalaban sila sa mas malalakas na prinsipeng may kaalaman sa nen. Ang paraang ito ay tutulong kay Kurapika na mapabagal ang takbo ng Succession Contest hanggang sa makarating ang barko sa New Continent, kung saan uumpisahan nila Kurapika at ni Prinsipe Wobble ang pagtakas mula sa Succession Contest. Sa pagsasagawa ng kanyang mga plano, maraming mga prinsipe ang nagka-interest na makipag-alyansa sa kanya. Isa na dito ang ikalimang prinsesa ng Kakin na si Tobepa. Hindi pa sinasabi kung anong klaseng kasunduan o kontrata ang meron sila. Pero nakakatiyak ako na ipapaliwanag ito sa oras na lumabas na ang mga susunod na kabanata ng kwento. Madami nang nasasabik sa paglabas ng mga bagong kabanata ng istorya at sana sa pag-publish ng chapter 401, magtuloy-tuloy na ito hanggang sa matapos ang Succession Contest arc. Sapagkat kapag nangyari ito, tiyak na masasali na din sa anime ang mga bagong chapters ng Hunter x Hunter at mapapanood na muli natin sa telebisyon ang kwentong sinubaybayan at hinintay natin ng maraming taon. Shoutout muna kanila, Arnie TV, Bench Aaron, Gabriel Canales, pati na rin kanila Kylie Uriego, Vacheron Resonance, Wilfredo Casuno. Ito po ang aking update tungkol kay Togashi at sa bagong kabanata ng Hunter x Hunter. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking paliwanag. Kung may mga katanungan pa kayo o gustong idagdag, ay huwag po kayong mahihiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. Ako po si J.E. Hanggang sa muli!